Ma'am, sir, naka-start na po ang therapy. So, for safety reminders, lahat ng debattery gamit, debattery niyo pong suot, mga debattery pustiso, pakilagay na lang po sa basket.
Sa mo.
Okay, so since naka-start na po ang therapy, so by the way po, ma'am and sir, good morning. Good morning.
Good morning.
Okay, so ma'am and sir, since meron tayong first time, anong ginagawa kapag may first time? May first time ba? Ayan. So, first time niyo lang po. Okay, so first time nila naka-encounter ng ganitong therapy. Okay, so dahil meron tayong first time, anong ginagawa kapag may first time?
Sasayaw.
Ayan, sumasayaw po. Sumasayaw ka po ba, ma'am? Ha? Hindi. Noon pa. Pero ngayon, maganda.
Din.
Okay, so dahil ayaw naman sumayaw ng first time, i-welcome niyo po siya ng masigabong palakpakan.
Palakpakan.
Okay, so dahil ngayon lang kayo naka-encounter ng ganito, alam niyo na po ba yung pangalan ng therapy na pinuntahan niyo, ma'am? So, hindi nila sinabi. Sinabi kung ano yung pangalan? Ano yung pangalan ng therapy? Anong, anong ituturo mo? Anong pangalan?
Oy, shit.
Anes, naging ano na yung pagkain na yung ano, ng chichirya na yung yaoshi. Okay, so yaoshi po yung pangalan ng therapy na pinuntahan niyo. So, before tayo mag-proceed sa banner presentation, ma'am and sir, magpapakilala lang po muna ako. Kilala niyo na po ba ako? Bakit hindi pa? Kasi first time. Okay, so mga hindi po nakakakilala, ang pangalan ko po ay Red. Yes. So, isa din po ako sa mga product presenters at explainers po dito po sa company po ng yaoshi. So, kung meron kayong katanungan regarding sa therapy na ginagamit nyo, sa health problem nyo po, ma'am and sir, pwede kayong magtanong sa akin or kaya sa mga kapwa ko po presenters na laging naka-duty everyday. So, may katanungan? Wala pa. Yung mga regular, ma'am and sir, may katanungan po ba? Share kayo? Baka mamaya meron ha. Okay, so bali na ang pangalan ng therapy na pinuntahan niyo po, ma'am and sir, is yaoshi. yaoshi Company, which is New Health, New Life. So, panibagong kalusugan, panibagong buhay. So, dito naman po, ma'am, ang yaoshi po is nagkakandak po ito ng libreng therapy. So, bakit siya naging libre? Okay? So, bakit nga ba, ma'am and sir, libre ang therapy dito sa yaoshi? Bakit libre? Bakit nga wala siyang bayad?
Anes? Wala na. Yes. Okay, kaya siya naging libre kasi nasa part po tayo ng tinatawag na actual advertising. So pag sinabing actual advertising, ma'am and sir, ang Yaoshi Company, hindi niyo po ito makikita na nag-a-advertise through television, sa billboard, sa magazine, or kahit anong social media platform. Kasi kayo, ma'am and sir, ang pupunta ng wellness center para kayo magkaroon ng idea about po sa therapy na ginagamit nyo, para confidence nyo po na nasasabi kung ang therapy device na ginagamit nyo effective or hindi siya effective. Okay, so dahil part tayo ng actual advertising, ma'am and sir, ang Yaoshi Company, meron siyang pinapakilala or pinipresent na iba't ibang healthcare devices. Okay, so meron tayong Doctor Wase, zero nine nine thousand B, B one two thousand B na kung saan ito po yung ginagamit nyo ngayon. So meron din po tayong zero seven nine thousand B. So ang tawag po sa devices na yan is Yaoshi Multifunctional High Potential Therapeutic Devices, or mas kilala sa tawag na Yaoshi High Potential Therapy. So itong mga devices na yan, ma'am and sir, nagmula pa po yan sa isa sa pinakamaunlad na bansa, which is yung bansang Japan. Japan saan? Ano Nueva Ecija? Japan yun, hindi Japan. Okay, sa Japan po ito nagmula. So yung mga devices na yan, meron silang pinuproduce na two vital elements. So ang una dyan is yung negative ion at yung pangalawa is electric energy, which is yan yung nakakatulong sa mga taong merong iba't ibang sakit. Tulad na lamang ng taong mga, mga taong nahihirapan makatulog, sa mga taong wala ng oras para makapag-exercise, sa mga taong nakakaranas ng pagka-stress. Na-stress po ba? Ha? Hindi ka na-stress? Hindi ka na-stress sa katabi? Ah, paminsan-minsan na-stress daw siya sa katabi. Wala na, baka mag-away na mamaya. Okay, so hindi naman na-stress. So tanong ko lang sa'yo, ma'am, ano po ba yung health problem? Ano yung pinapatherapy niyo? Anong sakit? Ah, meron kayong pinapatherapy, health problem, sakit niyo, diabetic lang ngayon, type one?
Meron kayo. Ano yan? Toxic or hyper or hypo? Sa labas siya.
Okay, kuya.
Sa loob.
Toxic goiter yun.
Ngaro, ela bawal.
Sa loob siya, di ba?
Sa loob. Pag sa loob, toxic yun.
Yan toxic.
Pero pag sa labas,
Goiter.
Kasi, ah, sino nag-interview sa kanya?
may goiter pala siya. Bawal yun. Ako. Kasi hindi ko naman alam na meron siya.
Sa loob yung ano niya.
Bawal ah.
Ay, bawal. Ah, pwede yun.
Hyper?
Kahit
Saan? Sir Jose? Ano yung pwede dito ano? So, hindi pa naman siya gaano ka...
Ano lang kasi sinabi niya sa akin. Sige, tuloy mo.
Hindi pa naman siya gaano. Ano yan?
Ang ano niya lang, ayan sabi ko, diabetic kayo?
Hindi. Sa labas ba? Parang sa labas naman siya eh.
Sabi niya, yes sir. Sabi ko, thyroid po ma'am. Sabi niya, wala na.
Parang
Meron pala.
maliit pa naman siya.
Ah, okay.
So, kasi dito, bawal talaga yung ano, yung hyper. Yung kapag sinabi kasing hyper, nasa loob siya. Okay, kapag sinabing hypo, yung ano, yung goiter is nasa labas siya. So, nakaranas kayo mga ilang months niyan or years na nagkaroon kayo ng ganyan?
Ilan to ma'am?
Bago pa lang siya. So, wala pa kayong nararanasan na complication about yan? Wala pa naman.
Dito ma'am, di.
Okay, so pwede kang mag-undergo ng therapy ngayon.
Wala pang binigay yung management. Andito.
Pero if ever na meron kayong naramdaman, so, uh, I mean, after nyo mag-undergo ng therapy, pwedeng di na kayo kumontinue. Pero kapag wala, like for example, pag after nyo mag-undergo ngayon, tapos wala naman kayong naramdaman na kakaiba dyan, pwede kayong mag-continue.
Hindi niya na.
Pero kapag meron, mag-stop na po kayo sa paggamit ng therapy.
Nakakatakot kasi. Hindi ko na-figure sa boses.
Kasi hindi pa naman siya gaano kalaki naman talaga. So, maliit pa lang siya. Malay mo yan dito, hindi siya maano, parang hindi maging mas malala yung pagkakaroon ng hyper or pagkakaroon mo ng toxic goiter.
Yung first time niya. Kasi tinanong ko siya kung may goiter. Sabi niya wala. Meron.
Okay, so yun na lang yung gawin niyo, ma'am, ha. If ever na meron kayong naramdaman dyan, nagkaroon ng problem, mas naging na masakit siya, pwede kayong tumigil sa paggamit ng therapy.
If ever na may naramdaman siya, pwede naman siya tumayo ngayon pag may naramdaman. Kung wala naman, okay lang.
Kasi yung mga toxic goiter, hindi po yun namin ina-allow dito totally. Pero sa iyo, hindi naman siya gaano kalaki. Okay, so parang nag-start pa lang siya. Okay, so dito naman, back to ano tayo, banner. Ang kagandahan naman po sa device na ginagamit nyo, wala po itong side effect. So, hindi rin po siya masakit gamitin. Sa pagkakaupo niyo po dyan, ng thirty minutes, nakaka-feel relax at comfortable kayo. At ang kagandahan pa dyan, ma'am, yung iniinda niyo pong health problem po sa matagal na na panahon, kayang-kaya Po yan masolusyonan ng paggamit niya ng therapy machine. Pero dito, ang kailangan nilang pong gawin is yung mag-everyday. Ngayon, sasabihin ko na sa'yo, yan yung sabi ko kanina pala na kapag nagkaroon ng problem, tumigil muna kayo. Pero kapag wala, continue kayo. So dito kasi kailangan everyday. Okay? Kailangan everyday yung paggamit ng therapy. Kasi doon nyo lang, mala, ay doon nyo, or doon kayo magkakaroon ng improvement once na kayo ay everyday sa paggamit ng therapy.
May sasakyan po doon na itim, kanino po yun?
So, sino yung may sasakyan na black?
Black po. Yun doon banda. Gusto lang may sakyan.
Ayun, bawal na tayo doon mag-park. Okay, so kailangan dito everyday. Okay, so ang therapy natin, ma'am and sir, ang pwedeng gumamit niyan is buong pamilya. So three years old po patas na bata, may sakit man po o wala, pwede nang gumamit ng therapy. Sa mga nagkakaedad po na gusto pang humabang kan... Ay, akala ko nasa ano na tayo. Wait lang po. Okay, so ito pala yung mga benefits na makukuha nyo sa paggamit ng therapy. So una po dyan is revive at recover body cells. Pangalawa, increase ba, uh, body metabolism, remove toxins in our body at remove free radicals, antioxidants. So sa paggamit din ng therapy machine, pinapaganda niya yung circulation ng dugo, pinapalakas niya yung immune system at ito po ay suitable gamitin sa mga mag-asawang nais maibalik yung tinatawag na energy at harmony. Sa mga taong wala ng oras for exercise, sa mga taong bibihira na lang makapunta sa mga natural environment, sa mga taong babad na babad sa kanilang pagtatrabaho. So yun yung mga benefits na makukuha nyo once na everyday po dito sa paggamit ng therapy. So ito naman yung pwedeng gumamit ng therapy. Ang pwedeng gumamit ng therapy machine, buong pamilya, three years old po pataas na bata, may sakit man po or wala, pwede na sa therapy. Sa mga nagkakaedad na gusto pang humaba ang kanilang buhay, sa mga taong nakatira po sa syudad. At the same time, may advantage po yung paggamit ng therapy. So ito yung mga advantage na ito po yung mga health problem na kayang masolusyonan ng paggamit ng therapy. So una po dyan is yung may mga, uh, yung mga taong diabetic. Okay, yung may mga diabetes, type one, type two. Yung mga taong na-stroke, may arthritis, may heart disease, migraine, osteoporosis, muscle stiff and joint pain, kidney disease, katarata, asthma, cholesterol, rheumatic, irregular menstruation, skin sensitive, at the same time yung mga problem ng kalalakihan.
Yung may mga prostate enlargement at loss-loss. Sa kababaihan naman, yung may mga P C O S, hormonal imbalance at myoma. So lahat po yun kayang masolusyonan ng therapy machine basta mag-araw-araw. Kailangan consistent gumamit ng therapy. Kasi ang effect ng therapy is hindi siya instant. Hindi siya isang upo niyo lang dyan, pagtayo nyo, magaling na kayo. Tama? Is yan yung nagsisilbing pundasyon ng katawan natin na kung saan lahat ng tao is nagmula sa cells. Ikaw po ba, ma'am, saan ka nagmula?
Sa nanay mo.
Saan ka nagmula? O sa tatay niya, walang nakasagot. Walang nakahula sa inyo. Ayun. Kaya doon ka nag... Kaya, kaya, kaya doon ka nagmula sa tatay mo. Mana-mana, no? Ay, ay, doon siya nag doon siya nagmula. Kasi siya diabetic, yung tatay niya diabetic din. Ang init ah. Totoo naman, di mo mana-mana. Oo. Yan yung pinamana sa'yo. Pero saan ka nagmula? Saan ka nagmula? Saan, saan ka nagmula? Ayun, yes. Dito tayo nagmula. Okay, sa pamamagitan niya ng sperm cell at saka egg cell. So kapag yan po ay nag-unite, nabuo tayo. Okay. So ang katawan kasi natin, ma'am and sir, inihalin tulad po yan sa sa hierarchy, which is meron tamang pagkasunod-sunod. Okay, yung nasa top po dyan, yung tinatawag nating body system. Ang body system natin binubuo ng iba't ibang organ. Yung organ natin binubuo ng tissue at yung tissue binubuo ng cells. So ito yung pinagmulan ng katawan natin. Ito yung pundasyon niya. Ngayon, kapag hindi malusog or hindi matibay yung pundasyon ng katawan natin, yung tissue, yung organ, hindi rin po yan magiging matibay. Kaya ang katawan natin hindi rin nagiging matibay, nagkakaroon tayo ng iba't ibang sakit. Okay, yung diabetes, ano yung organ yung natatamaan dyan?
Pancreas.
Yung pancreas, okay? So, kapag nagkaroon ng problem yung pancreas mo, automatic nagkakaroon ng
Sakit.
Ano? Nakasabi lang kanina, yung tumataas yung sugar.
Diabetes.
Di ba, ma'am sir, kaya kinakailangan para hindi tayo magkaroon ng health problem, malusog yung pinagmula ng katawan natin. Kasi kapag nag-, naging healthy yan, yung tissue, yung organ, healthy din po yan. Kapag healthy yung organ, buong katawan natin nagiging healthy. Kasi po ma'am, ang katawan natin parang bahay lang po yan. Yung bahay may pundasyon, tama? Ano yung pundasyon ng bahay? Haligi. Ngayon, kapag hindi matibay yung pundasyon ng bahay, anong nangyayari sa bahay? Yes, masisira. So, ganun din po yung katawan. So, dito, sa paggamit niya ng therapy, ang main target po ng therapy machine is yung cells po natin. Pinapalusog niya po yung cells natin. Nire-revive, nire-recover, nire-rejuvenate ng therapy machine yung cells natin. So, ang cells kasi natin, merong iba't ibang structures po yan. So, meron tayong tinatawag na cell membrane, nucleus, at Golgi apparatus. Pero isa sa pinaka-importante po dyan, yung tinatawag nating cell membrane. So, bakit cell membrane yung pinaka-importante? Okay? Ang trabaho kasi ng cell membrane natin, ma'am and sir, siya yung nagtatransfer ng oxygen, ng water at ninety ions. At the same time, ang cell membrane din po ang nagre-release ng carbon dioxide at toxin. Kaso nga lang, ang cell membrane natin, nangangailangan siya ng electric energy. So, electric energy is required to activate cell membrane. So, yung electric energy na yan, saan po natin makukuha? Makukuha po natin yon sa pamamagitan ng pag-exercise. Pero ang tanong, nakakapag-exercise ka ba? Sure? Anong klaseng exercise? Palakad. Lakad-lakad. Exercise yun. Sino dito yung hindi na nakakapag-exercise? Ha? Nakakapag-exercise kami? O, sino yung hindi na nakakapag-exercise? Okay, so ganito po, no? Kapag walang exercise yung tao, yung kuryente sa cell membrane, hihina po yan. Magiging inactive ang cell membrane po natin. So kapag hindi siya naging active, hindi niya Magagawa ng maayos yung kanyang trabaho. So kapag hindi nagawa niya, hindi nagawa ng cell membrane ng maayos yung kanyang trabaho, hindi niya po mailalabas sa katawan natin yung carbon dioxide at toxin. So kapag hindi nailabas sa katawan natin yung carbon dioxide at toxins, yan po ay tuluyang humahalo sa ating blood, sa ating dugo. Kaya ang dugo nyo nagiging acidic condition. So kapag acidic condition ang dugo nyo, ma'am and sir, dyan po na-activate lahat ng health problem. Pagtaas ng sugar, di ba diabetic ka? Pagtaas ng B P, pagtaas ng cholesterol, pagtaas ng crea. Nagpapa-blood chem po ba kayo? Kailan lang? Anong December? So, nung nagpa-blood chem ka, ano yung unang kinuha sa'yo? Creatinine muna. Paano nalaman na mataas yung crea mo? Ano yung kinuha sa'yo? Dugo. So, nakitaan ka, umabot ng ilan yung crea mo? Ah, so gusto mo ipakit, ah, para magpa-check for creatinine mo. Pero yung nakitaan sa crea mo is normal naman siya. Okay, so zero. Nung nagpa-blood chem ka, ano yung nakitaan sa'yo na mataas? Walang nagsitaasan sa'yo? one hundred? So, okay naman yun ah. Parang normal. So, yung pinagpa-therapy mo ngayon is yung sugar. Pero yung sugar mo normal naman. Ngayon, anong May pa yun? Ngayon, mataas pa. Ah, hindi pa. Okay, so tulad ng sabi ko sa'yo, kapag wala kang naramdaman, you, uh, pwede kang mag or ulit dito sa paggamit ng therapy. So, tapos na ang therapy dyan sa dulo? Okay, tapos na. Okay, so, ba't dito? Oh, ah, okay, so nahuli pala na. Okay, so tapos na ang therapy, ma'am and sir, babalik. Pag di bumalik, ayan, so maraming maraming salamat.
Hindi gagaling.
God bless us all. Din ingat po kayo sa inyong pag-uwi. So,